Idol, ito mga manok idol. Oh. Ito, idol. Hmm. Ito ang dami manok namin dito idol. Mayroon pang mga mayroon pa kami mga baboy idol. Oh. Ito mga alaga namin baboy mga idol. Oh. Oh. Ito naman. Mayroon pa kami mga dito mga idol. Bago nang anak na dami mga idol. Oh. Manok. Ito ang mga negosyo namin mga idol. Oh. Farm manok. Binta kami itlog, binta kami mga sisiw. Saka ito. Saka ito ang nakatulong sa amin mga idol, pagkain ng mga baboy at saka manok. Ito. Ito ang tinatawag na asula. Asula para sa mga manok. Ihalo mo lang ito sa feeds. Tapos bigay mo, makatipid ka pa. Yan, mga idol. Ah, morning na lang sa inyong lahat mga idol, mga yung mga kuan ko dyan, kaibigan ko dyan lahat. Subscribe mo ang channel ko ha. Huwag kayong mag alanganin sa pag-subscribe sa channel ko mga idol. Oh, mayroon bang mga iba dito mga idol. Daming bunga sa taas. Ganda dito sa probinsya mga idol kasi daming mga makunan mo ng pagkain sa mga baboy, manok, at saka yung mga kambing, sa mga baka. Yung mga idol, thank you, salamat.